Hmm.
Ah, alis na si Papa.
Ano?
Ha? Alis na nga ako. Papasok na si Papa nga. Eh, no, umuulan, oh. Lakas ng ulan. Lakas ng ulan. Lakas ng ulan, oh.
Matu malugo, maligo ako si ulan.
Na.
Papa Bibi.
Pamasahe. Ha?
Nagpapa Bibi.
Diyan ka na. Ha?
Alis na si Papa. Work na. Mag-work na nga. Mag-work nga.
Kaya naman pambili ng gatas nga, wala nga pambili gatas eh. Kung hindi ako mag-work. Oh. Oh, ganun dito. Wala.
Man, ayaw na naman niya papasukin si Papa niya. Ayan na naman ginagawa ng bata na yan.
Uy.
Oh, ayan na naman. Akala mo na paano.
Papasok na ako. Bilisan mo. Ihatid mo na si Papa, please.
Hindi na naman niya ipapasukin si Papa.
Ihatid mo, pahatid mo ako.
Ayan na naman siya. Ano na namang nangyari dyan sa bata na yan?
Ihatid mo nga, pa.
Mano po muna ba?
Mano daw siya?
Mano muna.
Mano daw muna siya, mano.
Maya na. Pa! Uday, hindi ka ng paluap. Iyo ako. Uh, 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 uh.